Nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga media group na paigtingin ang kampanya laban sa fake news at patuloy na isulong ang etikal at propesyonal na pamantayan sa pamamahayag. Sa kanyang talumpati sa oath-taking ng mga bagong halal na opisyal ng iba't ibang media group, kinilala ng Pangulo ang kritikal na tungkulin ng media sa nation building bilang tagapaghatid ng katotohanan at sa pag-akay sa publiko sa paglikha ng mga informed decision. Ayon kay P B B M, sa panahon ngayon, bunsod ng epekto ng teknolohiya lalo na sa mukha ng social media, pahirap na ng pahirap ang pagtukoy sa totoong balita, sa propaganda at sa mga fake news. Kaya naman, hinimok ng Pangulo ang mga media group na pangunahan at mas paigtingin pa ang kampanya kontra disinformation, misinformation at malinformation.
So as you fulfill your mandate, I urge you to remain at the forefront of our efforts in helping our people distinguish truth from misinformation, disinformation, and malinformation. The mass, the volume of information is so much because of our technological advances. It is so much that we must play a part in trying to help ordinary readers, uh, citizens, to discern.
Umapela rin ang Pangulo sa mga mamamahayag na tulungan ang gobyerno na tukuyin at tugunan ang kahinaan ng sistema nito at panatilihin ang interes ng bansa tungo sa pag-unlad. Kabilang na dito ang pagbibigay boses sa mga marginalized sector. At sa kanyang pagtatapos, tiniyak ng presidente na patuloy na isusulong ng gobyerno ang bansa na ligtas para sa mga media practitioner kung saan malaya silang makapagpapahayag. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.